Hello guys, magandang araw. Pakita ko lang sa inyo yung paligid ng tinitirahan namin. Yan. Oh. Susubukan natin yung camera na nakukuha natin ng camera. Talagang solid niya camera siya. Ay, malinaw sa tingnan dating din kasi sa actual na nga video, malabo siya. Ayan, titingnan natin. Ngayon guys, pakita ko sa inyo. Ingat lang tayo. Hmm. Sa paligid nga tinitirahan namin. Subukan natin tamak-zoom. Ah. Ayan dyan guys. Ayan doon sa loob. Oh. Ayan. Ayan, magandang araw sa inyo. Yan ang nakakatakot kasi kayo may mga butas kasi guys. Oh. Baka may mga yan. Baka may nakakatira. Yan. Baka nasa ating, sa ating likod yung, yung pwedeng makapinsala sa atin. Yan guys. Yan sa loob yan. Grabe, grabe kasukal. Yan, yung mga baka masa. Oh, ano dun? Ano yun? Nasa taas. Ay, magandang araw sa inyo guys. Dati dito daanan. Diyan, pwede dumaan dyan. Ngayon wala na. Natabunan na. Ganyan kasukal dito sa... Di tayo makapunta doon sa loob-looban eh. Ayan. Guys. Ayan. Mga...
Yan ang mga uh, uring tumuturo dito, uh, tumutubo dito. Yan, yung mga uh, mga damong tumutubo. Yan, magandang araw sa inyo guys pala. Uh, shout out pala sa mga lahat ng uh, team hashtag Manang Inday. Yan, shout out sa inyo lahat. Yan. Maraming salamat. Yan. Yan. Thank you, thank you pala sa inyo guys. Yan. Uh, maraming salamat sa walang sawang panonood sa mga sana lahat ng nagsusuporta sa atin. Thank you, thank you sa inyo. At uh, kung mayroon kayong nakikita din sa mga video natin guys, uh, paki-comment lang sa comment section down below. Uh, thank you, thank you very much sa inyo. Bye bye.